Yes, sir.
Dito?
Yes, sir.
Sige, sige. So, wala na itong palili ko dito. Ito na.
Wala na, sir.
Ito.
Yes, sir.
Itong likuran mo, ano to?
Mga motor, sir, mga kwan, sir. Mga disgrasya, sir. Mga vehicular accident.
So, ano pangalan mo?
Kap Major Luna, sir.
Oh, taga saan ka?
Taga Bohol lang, sir. Guindulman, sir.
Ah, taga dito ka?
Yes, sir.
Anong bus mo?
2012, sir. Lateral, sir.
2012?
Yes, sir.
Na, ano?
99, sir, sa recruit, sir. Ito yung ano, sir, impounding area, sir.
Ito yung impounding area.
Yes, sir. Mga motor, sir.
Ayan. Ayos. Tignan natin dito. Ay, kumusta po kayo? Anong pila to?
Sir, anong pila nila? Police clearance, sir.
Ah, sa police clearance po? Oo. Ay, kumuha po kayo ng police clearance?
Sir.
Yes, good afternoon. Oh, ayos ah. Tingnan natin dito.
CPD room, sir.
Ah, oh. Kumusta kayo? Oh, ikaw ang in charge ngayon dito?
Yes po.
Wala bang complainant? Sa ngayon?
Wala pa, sir.
Bihira ba?
Yeah, bihira, sir.
Bihira tayo magkaroon ng complainant. Ayos, ang ganda, ha? Sige. Malinis, very good.
Ito ba, sir?
Kumusta kayo?
Okay lang, sir.
Admin. Ano ba to? Admin?
Admin, sir. Supply saka operation, sir.
Supply. Tamo, ang ganda. Ganda kung ganito.
Thank you, sir.
No.
Thank you, sir.
Maintain, ha?
Yes, sir. Yes, sir.
Very good. Hello. Oh, puro mga NUP powered pala to.
Opo, sir.
Yes, kumusta kayo?
Kayo mga crime registrars natin.
Opo, sir.
Ilan kayong NUP dito sa police station?
Apat, sir.
Apat. Nasaan yung isa?
Radio operator, sir, nandun sa taas.
Mga taga dito na kayo?
Yes, sir.
Tagbilaran ng Dauis?
Dauis, sir.
Okay, very good. Sige, malinis ano? Lagi bang ganito? Kalinis?
Yes, sir.
Sige. Yung police clearance, saan?
Ako, sir.
Dito, sir.
Ah, dito. So yung mga pila, isa-isa pumunta dito.
Yes, sir.
Sige.
Sa labas lang sila lahat, sir.
Ah, sa labas, kung pinapasok niyo ba? O
Hindi, sir. Doon kami sa bintana.
Sa labas lang sila, sir.
sa bintana dito?
Yes, sir.
Yes, sir.
Ganun ba? Ba, ayos. O sige, well, entertain nyo na. Gasuin. Tayo na ba yun?
Yes, sir.
Okay, sige. Thank you.
Oh, great.
Hapon po, sir.
RCBP.
Ganyan. Okay lang, sir. Walang may COVID?
Wala, sir.
Sige, mag-ingat. Ayos ah.
Sinabi, sir.
Oo. Ito, ganda ko malinis talaga, no?
Ay, sir mo niya, sir.
Ay! Puta na.
Malinis, sir. Malinis.
Malinis, malinis. Oh, very good, very good. Mag-inspect ka dyan na hotel, ah. Ganda, malinis.
Okay, sir.
Female, pero may ganun ah.
Kina-convert na natin, sir.
<laughs> Ha? Pag na, para may female na.
Yes, sir.
Oo. Ito ang quarters naman.
Dito yung kuha namin, sir. Deputy, sir.
Ah, ito ang ano, deputy mo.
Good afternoon, sir.
Good afternoon. How are you?
I'm good.
Yes, ikaw ang si Reggie?
Yes, sir. Good afternoon.
Malapit na?
Matagal pa po.
Ilang buwan?
5 months po.
Okay, mag-ingat palagi, ha?
Thank you po, sir.
Yes, sige. Very good. Malinis. Maintain. Thank you. Ah, ano dito sa taas? Open space? Wow. Ayos. Ang ganda. Ang ganda. Kailan pa to? Ay, anong year ito?
2019 po, sir.
Ha?
2019, sir.
Kailan ko kasi ako. Ang ganda, ano?
Yes, sir.
2019.
Yes, sir.
2 years na. Para pang resort na rin, no?
Yes, sir.
Ilan ang barangay mo?
12, sir.
Ilan ang population?
69,580, sir.
Number of personnel?
28, sir.
Ratio nandyan. Kung talagang may kodigo ka na.
Yes, sir. Yes, sir.
Talagang para sigurado.
What?
Ilan? Tingin sa akin. Anong ratio? Huwag kang tumingin doon.
2,025, sir.
Tama na. Dapat memorize mo yan, ha?
Yes, sir.
12 barangays, walang masyadong incident?
Isa lang, sir. Police week, sir. Physical injury, sir.
How about for the past month?
Dito, sir, parang wala talagang pa, sir.
Wala. So, ayos.
Wala, sir.
Ituloy. Ito, opisina mo?
Yes, sir. CR, sir.
Yeah. Asa opisina mo?
Dito, sir. Dito lang, sir.
Dito ka nag-opisina?
Yes, sir.
Pa-picture tayo.
Yes, sir.
Para meron tayo souvenir natin. Sino mo? Sige, picture mo. Halika, buka. Okay, very good.
Thank you, sir.
Hindi ko na kakausapin yung mga tao natin, pero ayos to.
Yes, sir. Sir. Salamat, sir.
Pwede mag-share muna ako ng dito.
Pwede, sir. May bagyo rin sir. Naikuligo na sir. Naikuligo na. Naikuligo ka na. Nalimot mo na. Sir.
Ito ba?
Ay, ikaw yung request ni ano? Mayor at saka yung sa Mumbai ba yun?
Ga, Epe.
Yes.
Oo. Hindi ko na siguro makakausap yung mga tao mo, pero maayos to.
Po, sir.
Tama, ganda. Ngiti lang yung ganun, ha?
Yes, sir.
Okay, let's go tayo. Sige. Okay, oh, very good. Pepe, i-maintain ang ganito malinis, ha?
Sir. Yes, sir.
Oo.
Pero marami siyang halaman, sir, eh.
Kaya nga, maganda. O, sige, tuloy mo.
Dami halaman, no?
Pero ha, more than the, itong cleanliness ng mga opisina, dito magsisimula lahat ng disiplina, ha?
Yes, sir. Yes, sir.
Pero kagaya ng dito nga, nasa probinsya ka, talagang given na yan, di ba?
Yes, sir.
Kasi ituloy-tuloy na lang, ha?
Opo, sir.
Okay, so sige, congratulations.
Salamat, sir.
Thank you, thank you. Kumusta po ang first time niyo pumunta dito sa police station?
Hindi po, sir.
Oo. Kumusta naman ang police station natin ngayon?
Okay lang, sir.
Malinis.
Malinis, sir. Napakalinis.
Oo, yung mga dating punta nyo,
Dati,
Malinis din, sir. Pero mas malinis ngayon.
oh, pero mas malinis ngayon. So, ibig sabihin, very good ang mga police natin dito.
Oo. Yes, sir.
Very good, sir.
ayos ah.
Oo, sige.
Pwede mo pa picture, sir.
Ay, pwede. Oo.
May card na siya, sir, eh.
Yung kanya sumbong.
Oh.
Ayan.
Yeah, meron na siyang hawak.
Ayun na, ayun na.
Oo, ha, pag nagka...
Oh.
Pwede mag-clear na lang tayo, ate.
Pakita mo yung card mo.
Halika, pasok ka.
<laughs> Pwede magpapi.
Dito, go.
Ready, ready. 1, 2.
Ayun, ayun, oh.
Ate, 1, 2.
Ayos.
Okay.
Doble ang singil sa clearance, ha?
Tatlo.
Salamat.
Sir mo na lang.
Tulungan niyo kami. Kaya may isumbong dyan. Pag meron kayong naobserbahan na mga krimen o sa tingin nyo dapat malaman namin, mga suggestion, iparating nyo dyan.
Yes, sir.
Yan, kahit sa Crame yan, i-text ang katapat niyan. Ibabalik namin yan dito kung concerning dito. Ayos?
Yes,
Yes, sir.
Kung sa Tagbilaran, ibabalik namin kay Hepe yun.
sir.
Mamamonitor pa namin. Mga suggestion, mga sumbong, anumang concern. Salamat sa inyo, ha?
Thank you, sir.
Ah, sige.
Eh, gusto rin magpa-picture. Nagpa-picture na kayo?
Dito na lang, oh. Yan, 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 oh.
Dapat kanina pa eh.
Yan.
Ayan, mas maganda tignan sa bintana talaga, sir eh. O, idungan niyo yung mga mukha niyo.
Isa lang, salo-salo na kayo dyan. Oo. Ayos, oh.
<laughs> Ayos.
Ayos.
Classic yan, sir, ha, sa bintana.
One one. Ayos.
Okay.
Okay.
Ayos.
Okay, oh, ingat kayo, ha. Lalo na kayo, ha. Ingat.
Sir, meron pa daw uniform, sir. Meron pa daw uniform, sir, na pa-picture, sir.
Saan? Oh, sige, sige.
Okay, cellphone na lang.
Oo.
Sorry, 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 sorry.
Talagang sa bintana na talaga.
Maybe. One one. Okay.
Salamat sa inyo at may hinabol lang kayo konti, ha?
Okay. Salamat, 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 salamat.
Thank you. Okay, thank you. Salamat po sa inyo.
Usap niya.